Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang team ngayon ng Los Angeles Clippers ay very stacked o talagang malalim ito. Tila ba ang second five nila ay pwede ng starting five ng ibang team. Si Chris Paul nga ay may offer sa Milwaukee Bucks na maging starting point guard, habang sa Clippers naman ay may mga gabi kung saan hindi siya mabibigyan ng minuto ayon mismo sa Clippers management. Ganun na lang nga kalalim ang lineup na ito. Kaya naman may championship or bust na mentality sila ngayon. Partikular na ang two-time Finals M V P Kawhi Leonard na naibalita na kahit na nalaglag sila sa first round ng playoffs ng Denver Nuggets, nagpatuloy ito na mag-ensayo hanggang sa matapos ang N B A Finals upang maihanda ang kanyang katawan na kayanin ang paglalaro hanggang sa buwan na Hunyo for a possible finals run. Dahil iba nga ang dapat na kondisyon ng katawan mo kung nais mong maging epektibo sa playoffs ng matagal. Ayon nga kay Anthony Edwards ay kinakapos na siya sa West Finals dahil napapagod na siya dito at kailangan niya na ma-improve ang kanyang stamina. At ang buong Clippers lineup, kahit na mas veterano sa kanya si Chris Paul o may M V P si James Harden at siya ay wala, si Kawhi Leonard lang nga ang may experience na magkampiyon talaga at maglaro ng heavy minutes hanggang sa dulo. So alam niya nga kung anong klaseng shape ang dapat na meron ka para magkampiyon at makumpleto ang trabaho. So pareho sila ni James Harden ngayon ginagawa ang mga bagay na kailangan para magkampiyon. Si Kawhi Leonard ay mas nag-ensayo pa kahit na kung iisipin natin ay bakasyon na sila, habang si James Harden naman ay nagsakripisyo ng twenty million na nagresulta sa pagkakakuha nila kay Brook Lopez, Bradley Beal at Chris Paul. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Tyrese Haliburton na naging bisita sa isang podcast at dito ay naikwento niya ang kanyang Achilles injury journey kung saan naramdaman niya ito Game one pa lamang ng finals, Game two nang sumakit ito, at matapos ang Game six ay akala nga daw niya ay okay na ito dahil hindi na ito gaanong sumasakit. Subalit nakita naman nating lahat kung ano nangyari sa Game seven at paano ito umiyak sa loob ng court. Paliwanag ni Hali ay hindi siya umiyak dahil sa sakit. Bagkus ang nakita nating emosyon sa kanya ay ang panghihinayang na andun na siya sa isang posisyon na hindi marami ang may pagkakataon o nabibigyan ng tsansa na makamtan. Sisikapin niya nga daw na makabalik dito, subalit alam niya umano na hindi ito garantiya. At totoo naman, madaming all-time greats nga ang bigong makapasok sa N B A Finals sa tulad na lamang nila Steve Nash at Carmelo Anthony. Si Chris Paul nga ay nasa twenty-first N B A season na niya next year at isang beses lamang itong nakapasok sa finals. Nabanggit din ni Hali na sinabihan niya na maglalakad siya palabas ng court matapos ang Achilles injury dahil ito ang ginawa ni Kobe Bryant. Subalit nang umapak siya sa unang pagkakataon ay napagtanto niya nga daw dito na hindi niya ito kaya at hindi ito posible. Kaya naman hindi niya nga daw alam kung paano nagawa ni Kobe na maipasok pa ang kanyang free throws matapos ang Achilles injury. Bukod na lang din sa naglakad ito palabas ng court. Kakaibang pain tolerance and mental strength nga talaga ang meron si Black Mamba Kobe Bryant mga kaibigan. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?